Hello guys, magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan nga po guys, andito pa ako. Andito ulit tayo ngayon sa tindahan. So ngayon lang ako nagvi-video dahil gawa nga po ng medyo uh, hindi na ako busy. At saka kanina kasi din may mga ginagawa ako. Tsaka kanina pa akong tanghali dito guys, pero sadyang matumal talaga. Ayan, kamusta yung mga kapwa ko katindahan dyan na kamusta ba ang tindahan nyo ngayong tag-ulan? Ngayong maulan? Katulad ko rin ba na medyo matumal? Hindi naman natin maaalis talaga yan dahil mas masarap kayang nasa loob na lang ng bahay kaysa lumabas. Pero guys, ang, ang kagandahan lang kasi ng tindahan, kahit matumal ang tindahan mo, matumal yung benta, okay lang. Kasi ang, ka, ang kahalagahan lang nun, anytime na kung anong yung kunin mo, yung ibig sabihin yung kung ano yung pangangailangan mo, hindi ka na bibili sa ibang tindahan kasi may, meron ka ng paninda. Pero syempre, babayaran mo yun. Mahirap yung hindi mo rin babayaran kasi malulugi naman yung tindahan mo. Kung dito kukunin lahat, tapos hindi, kuha lang ng kuha, hindi ka magbabayad, eh matumal pa, eh good luck na lang sa tindahan kung aasenso ka ba o hindi. Kaya dapat, pag anong kunin mo, yung ibibili mo sa kabilang tindahan, sa tindahan mo na lang din ibayad. O, di ba? Ganun lang yun, guys. Yan, katulad niyan, medyo nag-aantay-antay tayo ng mamimili. Habang nagsasalita ako rito, nag-aantay-antay tayo kung ng mga mamimili. Sana may mga maliligaw pa. <laughs>
Magkano dalawang Chester?
Ocho isa.
Tapos dalawang, ano, Marlboro.
ten ang isa, di twenty, thirty-six. Tama ba?
Kasya ba sa isang Kopiko Black? Na twin?
Eh, parang hindi. Teka lang ha, twenty Marlboro at saka eight eight sixty, tsaka sixteen, fifty-two.
Ayun, may sukli pa ako. May labis na akong piso. <laughs> Piso ba to?
Marlboro Red, Mar- Marlboro.
Piso ba to? Piso to?
Alin?
Ito, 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 ito. Ito marshmallow.
Ah, ito? Kala ko, hindi, dos.
Ay, do.
Mm-mm.
Piso lang sabi ko eh. <laughs>
Ah, Marlboro Lights.
Kaya nga, fifty-two. Marlboro Lights, dalawa, dalawang Chester.
Chester.
So, ipa-plastic natin to.
Tapos, isang, ah, tea.
Tsaka,
Coffee ko black tea.
black.
Oo.
So, wala na.
Fifty ko nga na. Wala ka bang tatlong piso ngayon, ha? Ito, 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 ito.
Ay, ano yan? Sige, pwede kitang bigyan yan.
Hindi, utang na lang kung kulang ako.
Ay, sabi naman ako na. Dumidikit.
Kainit kasi.
So, wala nang intik.
Wow. Bawal wala akong super maligo.
Maligo.
Ano pa? Wala na?
Okay na. Ah.
Thank you.
Tatlo may tingin nga sa'yo.
Ilan? Tatlo? Tatlo. Akala ko nagkamali ako ng dinig eh. <laughs> Plastic natin.
Sige.
Sayang, di ba? Kung ano, mababasa lang.
Tama. Ano, dagdag, dagdag ka pa ng marshmallow. Alam mo namang favorite ko yan.
Ay, ganon. Hindi kasi nilalagyan ko to ng syrup. Chocolate syrup pag may bibili.
Ah. Magkano to, te?
Alin?
Ito.
Ay, yung ganito, yung sampung piso ato yan, oh.
Oo. Ano ka ganyan? Sige nga.
Mm, kasi ano, nilalagyan ng syrup. Ayan, oh. Lalagyan pa ng syrup yan.
Ito?
Chocolate.
Lalagyan mo pa ngayon? O meron na?
Oo. Hindi, wala pa. Lalagyan pa. Lalagyan ko?
Sige.
Ayan. Ako na. Ayan nga guys, nagbebenta rin ako dito ng marshmallow. <laughs> Ayan. ten pesos ang benta ko sa ganito.
O, nakalive ko pala.
Oo, nag-video ko. Ayan. Ayan. Sa halagang ten pesos, ayan. O, o di ba guys? Pwede na rin to, dagdag. Pero ang bumili sa akin, hindi na bata. Hindi na bata yung bumibili.
Isip bata.
Ayaw, ayaw ko siyang videoan kasi na baka mahiya siya.
<laughs> Ah.
<laughs> So, ano na ngayon?
Salamat.
Ah, uh, twenty-seven, tsaka ten, thirty-seven minus one hundred, sixty-three. Ayan. Thank you.
Thank you.
May YouTube channel kasi ako.
Meron ka ba dun? YouTube channel mo?
<laughs> Bago pa lang kasi yun. Kumbaga, hindi ako masyadong active.
Ah.
So, eto nga, nagtitindahan.
Sige.
Itong kinokontent ko. Wow!
Pa-shout out.
<laughs> Shout out daw kay Alvin.
<laughs>
Siya yung buyer ko ngayon. <laughs> Flex ko lang yung binili kanina na marshmallow. Dito yung customer natin isa kanina. Ayan, ayan yung binili niyang marshmallow. Wait lang, ilalabas ko lang ah, para makita nyo. Ayan. Ayan, ayan guys yung marshmallow. ten pesos ang benta ko dyan. Nilalagyan ko kasi yan ng chocolate syrup. Kaya ten pesos. Ayan, medyo may sprinkles kasing kasama.
May pansin kayo?
Pares-pares lang benta ko. Kasi na
Kaya nga, ang hirap naman. Diba? Ang hirap pa naman talaga ng
So, ayan na nga guys, uh, medyo paisa-isa lang yung buyer natin ngayon. Eh, medyo maulan talaga ngayon, malakas ngayon ang ulan, oh. Yung kabilang tindahan, wala ring nami, wala ring mamimili. Pag sa gabi, dalawa lang kaming may tindahan, magkaharapan lang kami. Kaya sa gabi lang kami din nabawi dahil nga guys, ano, ah, mer, ah, malapit lang dito yung Dali at sa kabila namang side yung Robinson.
Parehas may mga grocery. Sa umaga, sadyang mahina yung aming uh, tindahan. Kasi sa bawat sulok din, bukod sa may grocery na dyan kabilaan, ah, ang tindahan naman dito, halos sa bawat looban, may mga tindahan. Katulad dito sa looban namin, ilan ang tindahan dyan? Tatlo. Oh. Tapos sa kabilang kalsada rin, doon, sunod-sunod ang tindahan doon. Pero pagdating ng gabi, sarado na sila. Sa pagdating din talaga ng gabi, ah, kaming dalawa na lang yung natitira. Yan yung katapat ko ngang yan. Ah, so paano ba yan guys? Hanggang dito na lang ang video ko. Ah, yung tumal ng tindahan, ah, natural lang yan, darating talaga yan. Pero laban lang. Kasi hindi naman lahat ng panahon ay tumal. Ah, meron din naman parang ang piyesta, Pasko. Meron talagang ah, maya't maya may darating. Minsan kailangan maging dalawa kayong tagabigay dito sa tindahan. Meron time naman na ganito nga, matumal. Pero ganun pa man, yun ang sinasabi ko na ah, laban lang. Kaya yung may mga tindahan dyan na may mga na nakakaranas ng tumal, huwag niyo indahin yung tumal kasi darating din naman yung araw na magiging mabenta ka naman. Sana nga uh, matapos na itong ulan-ulan na to para lumakas uli yung tindahan. Kasi sa gabi lang kami bumabawi eh. Itong, itong tindahan namin, pag walang pasok yung anak ko, twenty-four hours open to. twenty-four hours ang open. Pag walang pasok sa A L S, nag-a-A L S kasi yung panganay kong anak. Siya yung bantay sa umaga, ako naman yung sa gabi. Minsan naman, siya yung bantay sa gabi, ako naman sa umaga. Sayang din kasi, kahit sabihin mo makabenta ka ng three hundred sa mula umaga hanggang hapon. Tapos, kumbaga pagsamahin mo hapon tsaka gabi, maka isang libo ka, malaking bagay na rin din yun. O, diba guys? O, sige, hanggang dito na lang guys ha. Ay, i-flex ko pala yung aking, ano, i-flex ko pala yung aking snake plant. Ah, may bulaklak kasi siya nandyan sa labas ng harap ng tindahan ko. Andyan siya nakapwesto. Dalawa yung bulaklak niya. Ah, pagdating ng ganito, mabango siya. Pagdating ng ganitong gabi, mabango yung bulaklak niya. Parang bubble gum ang amoy. Nakakatuwa.